Hey, mga lods, hanap tayo ng eggs. May kakalipad lang dito. Hanapin natin. So kita nyo naman ito, mga lods, yan oh. May daan siya oh. Yan oh. Kabayan natin dito. Dito lang to yan. Ayun! Ayun mga lodi oh. Ito yung pugad niya, lodi oh. 2, 4, 6, 8, 9. 9 mga lods. Kunin na natin to. Oh, jackpot ah. Ano kaya to? Egg pa kaya to? Oh, parang itlog pa lang mga lods. Kunin na natin to. Mag-itlog na maalat tayo mga lods. Jackpot. So naglalakad lang ako dyan. Naramdaman niya siguro ako, nandito ako. Kaya lumipad siya. So yan lang oh. Hindi siya halata ba? Kung hindi siya lumipad, hindi ko to makikita. So yun lang mga lodi. Mabilis talaga mahanap pag may lumipad. Yan lang siya oh. Oh. Yan lang nakatago. Yun lang mga lods.